Kalugit na kami sa police station sa Makilala. Tanawan niyo, oh, grabe kaayo guba sa akong sakyanan. Tanawan niyo, hari kami di. So tanawan niyo mga kalugit, oh. Grabe. Oh.
Hindi na yata, no?
Kalo din.
Huwag mo nang videohan yung driver.
Kalo ba?
Wala nga sombrero eh. Ito, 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 ito. Ito. Ano nangyari? Nabanggaan siya.
Babasa dira lang.
Grabe.
Tapos bigla naman niya na ano na sintro ang ako na ano. Ito ano na ba? Ah, pag isa pa medyo dasig mo ha. Tiga ako ang ano, hindi na mo makita siya.
Bakit? Ang ginawa niya?
May muya may patay pa ba niya tatay ko naguli ko karon niya.
Intindihan ko man sir, disgrasya man sir, wa ma hindi man natin mapaktan sir nga kwan sir eh.
Amo gani. Naiwas mo gani ko sa disgrasya.
Kaya gulpe lang kami natin na preno ti way ko pa kan man.
Tawag sa pulis, be. Namoy number sa pulis daw.
Yun yung isa.
Tawagan sa nako. Si tato, si General nga no, bi tawag ko. Si Uyang Gurin ko.
Ang daming ano.
Iya, lang pati ang
Basta cellphone ko may isa.
Medyo lang. Sa kanya. Nagahinay gani kami para hindi makadisgrasya. Kay naguli kay ko karon kay napatay akong tatay, sir.
Ito naintindihan ko, balon sir ko. Napang ko eh, hindi ko nga
Kaya nga.
Kasabot man kami, pero gahinay man gani kami para hindi makadisgrasya.
Kasi sa tapat natin may sasakyan.
may nag-gulpe, nagpreno kamo sir eh. Ako nagpan
Hindi yun sa tapat namin may sasakyan.
Wala oy nindot akon nga ano. Wala ko na ano ah, nagpreno nga ano, naglakaw kung maayo nga ano.
Ano sa kanya?
May nasundan ka mo abi sir mo.
Ano yun sa'yo? Grabe.
Kuan, patawag, pagtawag ng pulis kasi nakasala.
Eh, ang bawal na natawag ko, natawag ko.
Patawagan ni pulis labi.
Natawag ko na natawag ko na kaya naman paano.
Tawagan ko anay si ano si Oyang Gurin gun nga Colonel God.
Oh, ayaw lakaw, wala kay kuan, police report.
Ah,
Oh.
Balikan nimo para pagbalik nimo. Kung isa'y sala, kung isa'y daan.
tawag na ako kaman, tawag na ako.
Sa likod.
Kinsay sala, sir, naka siya nakabangga.
Oo, siya nakabangga ara oh.
Oh, kung bayaran ka niya, ayaw lang pag-areglo kay kuan lang sa insurance para mabalik sa dati.
Eh, ah, preno ko sa kalsanan ba?
Unsa unsa ma'am?
Ayaw makipag-areglo.
Oh.
Ano ka man. Hindi sa kilala, pakilala.
Dapat mobayad siya sa imo ana or iyang insurance ga ang magpaayo sa imuha.
Dayon.
Oh. Kay maguli gani ko subong kay napatay gani akong tatay, nagdali-dali di ba ko?
Gani.
Amo ni paano naman sa paano polisi.
Ano iya makasibangga siya kita sa imo?
Amo gani. Ma'am palihog ko ma'am B, paano ma'am B?
Ah, ina lang siya nga kuan. Ah, ina lang basta police report.
Oh.
Pangutana daw nang nakabangga sa imo, na ba siya insurance? Para insurance nimo.
Excuse, naka-insurance sir?
Kami company sir, company.
Na daw siya insurance daw.
Company lang kan.
Isa iya, isa iyang insurance.
Unsa daw imong insurance?
Istoryahan ta lang karon sa cancer sa police station paano sila kay company ko lang mag-transfer ba.
Oh.
Ay kay emergency pa man mo aksidente man sir mo hindi man ako niya gin pan
Kuan, sir, ah, ina na lang kung mag-areglo mong duha, insurance nimo ang gamiton.
Unsa to pag ko na insurance
Kung
Tawag na ako karon kung matawag ko na sa.
malayan diha.
kung hindi,
Ini kung kamo magsabot sa man pabayabot mo siya or sa kami naman pala.
Hindi ah, hindi ah, hindi kasi hindi.
oh, kay ano na ako ipaayos din ako ni.
Hindi na kan na kay ko
Kay lubong ba yan ni tatay? Ano daw madto daw dire?
Sakyanan niya pinibay. Ha?
Sige mama, update lang ko ma'am ha.
Ah, i-update ko basta police clearance pag-secure da ano police clearance.
Paano ko naman kaya naman ang ano, patawag na sa
Ano ano ma'am?
Pag-secure lang yung police clearance.
Tawag na ko lang.
Ay, police report, police report I mean.
Sige, sige. Tawag na ko lang.
Ah, sige sige. Sige ma'am. Hello yay.
Mga prank nimo.
Gani.
Ngayon din siya prank.
Eh, napatay na manggod akong tatay ba.
Hindi na yan prank.
So kailangan ko mauli karon nga adlaw manggod.
Pero hindi pa madaling ang tao.
Na, at least, ano, safe na safe kayo sa sasakyan na.
Ah? Madto daw ang pulis na dire.
Ah, ah, mag
Ambay daw. Hello, Mawesh.
Eh, eh, pa-blatter lang. Oh, may insurance. Ano man, ano man, ano man, standard na ang. Sige, sige, ilang tawag lang karon. Pero pa-blatter ko lang para kan. Ah, sige, sige nga may insurance aton. May kan lang, sig pasignal ka lang, boss. Pagka kan lang pa signal ka lang para karon kung takon takawin kaso. Sige ah. Sige, sige, kay karon ko lang mo ng pulis mo. Wala pa man kan. Pa-blatter ko lang sa pulis para at least uh, kan mala. Eh, ah, sige, sige, tawag lang ako.
Ayan. Ayan sakyanan ako mga kalugit o sak. Tanawan nyo. Na ako di karon ala. Na ako karon sa makilala. Tapos ayan.
Nako karon sa Makilala. Ara, wasak kaayo oh. Awa nyo. Kami mga kalugit. Grabe kaayo. Sa nagahinay pa gani kita.
Saan tayo pupunta?
So yung mga kalugit, pupunta kami sa police station. Grabe, napatay pa gani si tatay. Amo pa ni ang natabo sa kuha. Ay, kinabuhi.
Laban lang, Jude. Ano kasing ginagawa niya sa likod?
Haguan ni ay.
<laughs> Sobrang dahan-dahan na nga eh. Wala namang traffic dito sa daan na to. Masyadong
Ay gani, wala kita, hindi kita nakabangga.
at least safe tayo at hindi tayo yung bumabangga. Kasi kita naman natin dun lahat eh.
So yung mga kalugit, grabe kaayo mga kalugit, grabe ka stress.